This is Miss Grand International twenty twenty-five. I am Nhel twenty-two oh four. Don't forget to like and subscribe. Magandang araw mga ka-Grand fans. Mainit ang usap-usapan ngayon sa pageant community dahil lumalabas na di umano'y ito raw ang isusuot ni Miss Grand Philippines twenty twenty-five Emma Mary Tiglao para sa National Costume Competition ng Miss Grand International twenty twenty-five. Kung totoo nga ito, siguradong isa na namang grand pasabog mula sa ating pambato dahil napaka-elegante, makabuluhan at makapigil hininga ng konsepto ng kanyang national costume. Ang costume na ito ay pinamagatang Mayari, the Filipino Goddess of the Moon. Si Mayari ay isa sa mga sinaunang diyosa sa mitolohiyang Pilipino. Kilala bilang diyosa ng buwan, kapatid ni Apolaki, ang diyos ng araw. Ang disenyo ng costume ay nagsasama-sama ng kulay pink at bughaw na kumakatawan sa liwanag ng buwan at kalangitan sa gabi. Ang bawat detalye mula sa makintab na beadworks hanggang sa palamuti na parang bituin ay nagbibigay buhay sa imahe ng isang makapangyarihang diyosa ng may pusong Pilipina. Ang highlight ng costume ay ang bow and arrow na kumakatawan sa tapang, determinasyon at ganda ng isang babaeng Pilipina, hindi lang sa anyo, kundi pati na rin sa diwa ng paglalaban. Kung ito nga ang opisyal na isusuot ni Emma sa National Costume Competition, walang duda na mas magiging malakas ang laban ng Pilipinas sa stage ng Miss Grand International sa Bangkok, Thailand. Bukod sa visual appeal, napakasimbolic ng mensahe ng costume na ipinapakita nito na ang bawat Pilipina ay may liwanag sa gitna ng dilim at may kapangyarihang magbigay inspirasyon sa buong mundo. Isa itong napakagandang representasyon ng Filipino artistry at mythology, kung saan nagtatago o nagtatagpo ang kultura, sining at ganda ng ating bansa. Kaya abangan natin kung ito nga ba ang magiging opisyal na national costume ni Emma Mary Tiglao at kung paano niya ito dadalhin sa entablado ng Miss Grand International. Ano ang masasabi niyo mga ka-Grand fans? Bagay ba kay Emma ang costume na ito? I-comment ang inyong thoughts sa ibaba. Don't forget to like, share at subscribe para sa mas marami pang pageant updates. Patuloy po tayong magbibigay ng mga updates sa live telecast ng Miss Grand International twenty twenty-five National Costume Competition hanggang sa Grand Coronation Night. This is Nhel twenty-two oh four. Maraming salamat. Magkita tayo muli sa susunod na video.